Nagkabuhol-buhol na ang pila guys kasi halos lahat ay pumila. Pumila sa chicken. Kaya ina-assist ngayon ng mga tauhan ni Diwata na kung sinong gusto sa pares, pumila sa pares. Para may sunog ah. Kung sinong gustong pumunta o pumila sa chicken, pumila sa chicken. Hiwa-hiwalay lang guys, wag po tayong mag... Kasi ang iba pumipila sa chicken, halos isang pila na lang yung ginagawa nila guys. Isang pila na lang. Kaya nga hinati kanina eh. Kung sino ang pares, pumila sa pares. Kung sino ang chicken, pumila sa chicken. So medyo nalilito, nagkakalituan guys. So ayan guys, ito yung tauhan ni Diwata oh. Ayan. Ang tauhan ni Diwata yan guys. Pinapapila niya yung mga tao papunta sa pares. Kasi ang mga tao kasi halos lahat nakapila sa chicken. Kaya pagdating sa dulo, pares ang sinasabi pero chicken ang pinilahan. So dalawang pila nga pala ito guys. Dalawang pila. May chicken at may pares. Pero ngayon is okay na, is na separate na ang chicken at na separate na ang pares. Ayan. So mamaya magtatawag uli yan si kuya kasi naubusan ng pares ng pila eh. Napunta lahat sa ano, chicken. Hello kuya.
Para sa pares, ay, para sa pares po ba 'to?
Chicken po ito kuya. Magpapares kayo? Doon, doon po ang pila nun.
Ah, dito po ba yung pila?
So ayan, ako na yung nag-guide.
Saan po yung pila kuya?
Doon, may isang pila pa po doon.
Sa pares.
Pares doon sa dulo. Yan, pati nga si kuya nalito eh. Hindi niya alam saan ba ang pila ng pares, saan ba ang pila ng chicken. Pati ako natanungan, akala niya isa akong alagad o tagapagbantay. <laughs> So tinuro naman natin kung saan ang pila, ang tamang pila. Tinuro naman natin. So yan, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Puntahan nga natin yung pila doon kasi medyo nagkakalituan ng pila doon. Ayan, doon pala naputol ang pila. Doon sa Chicken ni... Ay, sorry. Ang laki ng chicken ni nanay, oh. Kaya lang eh, may copyright song na naman. Ala, ala, takbo si nanay, oh. Lumabas ka! <laughs> So, ito ang pila ng chicken. Dalawang pila po yan eh. Anong pila ng chicken ito? Ang pila ng pares. So, da-, doon na bali. Dito na babali sa puno ang pila eh. Diyan sa puno na babali ang pila. Dapat hiwalay talaga sila eh, kung saan ang pila ng ano. Pero okay na yan dyan. Separate na ang pila ng pares at saka ng chicken. Magkahiwalay na. Ayoko banda rito guys. Ma-copyright tayo dito. But kasi ang lakas nila magpatugtog. Ayaw ba, ay, parang ayaw na nilang may nagbablog dito ah. Gutom na ako. <laughs> Kasi alam nyo ba, eh, alam nyo ba guys, pag may tugtog eh, parang ayaw namin mag-vlog. Kasi ang hirap ma-monetize. Kung ma-demonetize ka lang din dahil sa copyright song. Dito tayo. So guys, umuulan guys ha. Umuulan, umuulan. Lakas ng hangin. Ayan. Till I met you. Till I met you. So ito nga guys, yung chicken. Ayan, ang lutuan ng chicken. Bawal dito mag-video-video guys. Pag sinita tayo, alis na tayo agad. Bawal dyan mag-video. Ayan ang chicken doon. Si Kuya ang tagaluto ng chicken. Kita nyo naman kung paano tinitimplahan. Mainit. Bawal nga guys, sabi sa inyo bawal. Ang kulit nyo eh. Sabi nga bawal mag-picture-picture doon, mag-video-video. So dito tayo, dito tayo. Ayan ang ano, ayan ang inihaw. Inasal. Ayan, Mang Inasal. Diwata Inasal. Ayan, sarap din yan guys. Natikman ko na rin yan yung barbecue. Pero yung inasal hindi pa. So ayun nga guys, no, pag magnegosyo ka, magnegosyo ka. Huwag ka na magdalawang isip. Now na. Ikaw na mag-adjust. Magnegosyo ka rin ng pares dyan. Huwag mong tipirin sa taba, sa sabaw. Dapat mainit lagi kanin. Saka yung uh, tubig malamig. Sa, uh, kung one hundred man man yan, busugin mo. Gawin mong unlimited. So, uulan na dito guys, uulan, kumukulog. So ayun lang guys, pag gusto mo magnegosyo, huwag mong tipirin. Now na, magnegosyo ka na ng pares dyan. Huwag mo nang hintayin na dumating pa si Diwata dyan. Ikaw na mag-build ng negosyo mo dyan. Kung saan city ka man naroon. Bye-bye!